Hi guys, this is Dwine Salvilla and for today, pupunta tayo sa isang shoot and naisip ko lang gumawa ng isang content or isang videos regarding sa mga mistakes na nagagawa ko or mistakes na naranasan ko nung nag-start pa lang ako, or siguro yung iba dito is nagagawa ko pa rin ngayon or parang nararanasan ko pa din ngayon, nakakalimutan ko yung ganto, yung ganyan. So, mag-share ako ng siguro 90% of mistakes na naranasan ko or nagawa ko. Number one, yung pagkuha ng mga reference photos. It is okay lang naman. Okay lang naman yung magkaroon tayo ng reference photos. Ang hindi lang okay for me is yung nasa phone mo siya at maya't maya mo siya tinitingnan. Para sa akin, medyo hindi siya maganda tingnan, lalo na pag nakikita ng client na nagtitingin tayo ng reference photos, check tayo ng check sa cellphone natin. Siguro one way na maganda pwede is picturean natin yung reference photos with our camera. Tapos doon natin balikan yung mga photos na gusto nating kumbaga peg para gawin doon sa wedding day na yon. Pwedeng mas okay siyang tingnan kasi sa camera mo lang ikaw tumitingin. Hindi siya ganun ka siguro unprofessional tingnan na tingin ka ng tingin sa phone mo na parang hindi mo alam yung gagawin mo, di ba? Number 2 guys is yung siguro masasuggest ko is mag-take tayo ng photos or one photo or one or two photos before tayo umalis ng bahay. In that case kasi malalaman natin kung meron ba tayong memory card, malalaman natin kung lowbat ba yung mga battery natin, malalaman natin kung nag-work ba ng maayos or functional ba yung ating camera before tayo umalis ng bahay. So mape-prevent natin dito yung mga bagay na tulad ng wala tayong dalang memory card or yun nga, lowbat lahat ng battery natin. So dun pa lang mache-check natin kung ready ba tayo dun sa event or ready ba tayo dun sa battle na kakaharapin natin. So ayaw naman natin pumunta ng event na wala tayong memory card or lowbat lahat ng batteries natin. So share ko lang na meron akong isang shoot prenup. Sa venue ko na nalaman na wala akong dalang memory card. So buti meron akong dalang drone at yun, micro SD siya. Buti na lang meron akong converter para sa SD card. So yun, okay naman yung naging prenup and yun yung isa sa pinaka hindi ko alam kung ano ba, papawisan ba ako ng malamig or anything na kabang-kaba ako kung paano ko sasabihin sa client or paano ko gagawa ng paraan to kasi wala akong memory card. Ayoko naman kumuha ng prenup or ng kasal na cellphone ang gamit ko, di ba? So yun yung number 2. Check natin or mag-shot lang tayo kahit isa lang before tayo mag-leave ng bahay.
Para malaman natin kung all goods ba yung gamit natin or all goods ba yung dala nating gamit. Number 3 is, ito is more on sa mga bago or gusto pumasok sa wedding industry or sa event industry as photographer. Bring yung proper gears or proper na equipment sa event. As a hobbyist dati or as a new photographer dati, I think okay na ako mag-cover ng wedding using the camera and the kit lens lang. Pero yeah, okay lang naman kung dadalhin mo yung kit lens mo. Pero for me, kasi binabayaran tayo, so dapat alam natin na dapat yung worth it doon sa bayad ng ating client yung output na malalabas natin. For me, number 1 is dapat may dala kang isang prime lens man lang, like 50 man lang siguro, and or 35 or 85. Anything na meron kang isang prime lens is very okay na yon as a starting. Basta meron kang isang, lalong-lalo na pag low light conditions, 50 1.8 is very magandang option agad as a new photographer kasi aside from the kit lens or the zoom lens na meron yung camera natin, maganda talaga na meron tayong isa, lalong-lalo na for beauty shots or for detail shots. So yun lang yung isa sa mistakes ko noon na nagbigay ako ng confidence sa sarili ko na kit lens lang yung dala ko. Number 4 is yung going alone, yung mag-isa lang akong pupunta sa event, lalong-lalo na first time ko. Siguro pag ganito, okay lang siguro na medyo konti na lang or halos wala na akong kitain. Basta meron akong maisama na alam kong marunong talaga or parang matagal niya nang ginagawa to. At least at the same time, matuturuan niya ako at kung meron man mga troubleshoot is pwede niya akong masabihan na, oh, dapat ganito, na dapat ganyan. Alam mo yon. And alam natin na mas maganda kapag yung first client natin or yung client natin is naging happy. Kasi alam natin na tayo pa rin yung babalikan yan if magkakaroon yan ng other event. Okay. Number 5 is contract and deliverables. So, ito rin yung mistakes ko, lalong-lalo na nang nag-start ako. Sometime, ito pa rin yung nangyayari sa akin sa ngayon na about sa contracts. Minsan kasi kapag ka birthday lang or parang maliit na event lang, eh, hindi na kailangan ng contracts like that. Hindi ko na naiisip yung mga ganong bagay. Pero gusto ko lang i-emphasize dito yung deliverables kasi maganda na malinaw na mamaya dadating tayo sa event or sa events place or mamimit natin yung client. Yun pala kailangan ng video, yun pala in-expect nila, yun pala kailangan ng Same day edit, yun pala yung na-expect nila. So maganda na meron contract and alam nyo agad kung ano yung mga deliverables nyo before the event day. Number 6, ito somehow minsan nagagawa ko pa rin tong mistake na to, is not shooting raw. So ewan ko, hindi talaga ako fan ng JPEG. And kahit saan mo naman itanong or i-search, mas masarap i-edit or mas maganda i-edit yung raw kasi mas maraming details kang makukuha or mas maraming kang bagay na magagawa, lalo na sa post-editing. Siguro magbibigay lang tayo ng konting pera or magbibigay lang tayo, maglalaan lang tayo ng konting pera para sa mga memory cards. Pero for sure, lalong-lalo na kung hindi natin kabisado yung condition ng lightning sa lugar, is malaking bagay yung pagsushoot ng raw para hindi tayo hirap sa post-editing. So, yun lang naman yung preference ko as a photographer. Number 7 is snacks. So, <laughs> malaking bagay to yung snacks na to. Minsan talaga may mga event na siguro hindi ko masasabing hindi tayo napapakain, pero may mga event na wala na siguro tayong time para kumuha pa ng food dun sa buffet siguro, sabi natin ganyan, or hindi natin makain yung binigay na crew meal sa atin. So kung meron tayong baon na snacks, pwede tayong kumain siguro from time to time. Pag kunwari magsi-CR lang tayo, pwede tayong sumubo ng snacks natin. So malaking bagay yun na meron tayong snacks na dala. Or kung meron kayong makikita na pwedeng mag take away kung wala talagang food is yun. Basta malaking bagay yung snacks na meron tayo laging baong snacks. Okay, number 8 naman is talking in advance about timeline. So yun, maganda rin na makipag-usap tayo sa client natin in advance about sa timeline para alam din natin kung paano natin i-adjust or alam din natin kung tama ba yung call time na binigay sa atin, magagawa ba natin yung gusto nila, may prep look ba sila, kapos ba tayo, and para alam din natin at meron tayong laban dun sa mga other suppliers kung oh, sa timeline natin is matatapos kayo ng ganitong oras, so dapat ang sinushoot na namin is ganito si bride. So malaking bagay yon na nakikipag-usap tayo sa client in advance about the timeline para alam din natin kung suswak ba yung mga plan natin at yung plan nila or kung nasa isang page ba kayo ng client. Next natin is, hindi ko na alam kung anong number tayo, <laughs> is charge your battery. Siguro under na to doon sa nauna na check your gears. Pero ito yung isang bagay na nakakahiyang gawin sa <laughs> isang event na wala kang battery na may charge at doon ka pa magcha-charge, na sasabihan pa yung client mo na, ma'am, wait lang po, charge lang po. Yung hindi mo alam kung paano mo Alam mo, sasabihin in a nice way na lowbat po kasi ako eh, di ba? At yun lang, magkaroon tayo ng spare battery talaga, honestly. Kung pwedeng apat or tatlo, wag lang dalawa for me ah. Kasi hindi ganun kabilis mag-charge yung battery kung habang ginagamit mo yung isa. Paano ba? Kapag ginagamit mo isa, mas madali siyang maubos compare para mapuno yung isang battery mo. Sana nagets nyo. Magkaroon tayo ng extra battery talaga and charge your battery talaga before leaving the house or day before ng event. Ito, siguro para sa mga ano na to eh, medyo matatagal na. Na, yun nga, naintindihan ko naman, tulad ko, na sa mga nag-start pa lang, syempre isa lang yung camera or isa lang yung gear na ginagamit. Kaya maganda talaga na lagi nating alagaan or i-check yung ating ano, kasi ayaw natin mag-end up na ang gagamitin natin sa pag-shoot is yung ating phone, diba? So ang binayaran sa atin is yung high quality na mga photos, kaya tayo hinire ng client. So kung kaya natin na magdala ng backup equipment, gawin natin. And kung hindi naman is always check your equipment before going sa event. Okay, next naman is isa sa pinaka gusto ko na sana nalaman ko in advance pa lang or nung nag-start pa lang ako is yung nag-i-scout, scouting. Ini-scout natin yung place kung saan tayo mag-shoot ng prep or saan tayo mag-shoot ng ceremony. In advance, maganda na i-scout na natin tong mga to para alam na natin kung saan tayo kukuha ng family, saan tayo kukuha ng details, saan tayo kukuha ng beauty shot. Hindi yung kung kailan nandyan na yung bride, tsaka lang tayo magsasabihan na, oh, saan tayo? O ano, doon tayo? O sige, doon naman tayo. Para din yung time ba is na ma-maximize natin and hindi parang nasa harap kayo ng client at naghuhulaan kayo kung saan kayo magsushoot. So yon, scout natin yung place. And para magkaroon din tayo ng options if ever dito sa napili nating place na to and the time na magsushoot na kayo ng bride or ng family is biglang sobrang harsh ng araw, at least meron kang other options. Hindi yung lagi kang mag-end up lang sa loob lang ng kwarto, yung mga ganon bagay. Yun lang naman yung pine-prevent natin sa mga gantong scenario. Okay, nasa last na tayo and yung sa akin lang is yung hydrate yourself and eat some sugars. So yun, ako gustong gusto ko lagi may dala na yung sour patch eh. Basta yung Chupa Chups na sour. Yan, gustong gusto ko siya na meron akong kinakain na ganon kapag nasa shoot ako. Ewan ko, nagbibigay ng energy. Alam naman natin na yung sugar is nagbibigay siya ng energy. Alam natin na yung work ng photographer is tuloy-tuloy at walang pahinga.
Kumbaga, at kailangan natin laging mag-hydrate at kumain ng mga matatamis. Kumbaga, siguro some of you guys is alam na itong mga bagay na to and some of you is siguro hindi pa. So, gusto ko lang i-share to yung mga bagay na to. Lalong-lalo na sa mga gustong pumasok sa event photography. So, yun lang guys. Ako ulit si Dwine Salvilla. I'm a event photographer. So, yun lang. Peace.